Aabot sa 204,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa buy-bust operation ng City Drug Enforcement Unit ng Iligan City Police Office at Iligan City Police Station 5 sa Purok 6, Barangay Saray, Iligan City nito lamang ika-5 ng Hunyo 2024. Ang naarestong suspect na si alias Willie, 42 anyos, residente sa Roguga sa Marawi City.
Ang Police Regional Office 10 ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga.
Bandang alas 4:49 ng madaling araw nang maaresto ang suspek at nakumpiska ang 11 pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na mahigit kumulang 30 gramo na may street value na umabot sa 204,000 pesos, isang touchscreen cellphone, drug paraphernalia, 500 peso bill na ginagamit bilang buy-bust money.
Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Maharap ang suspek sa kasong paglabag sa Section 5 at Section 11 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng balita, Pulis.